Mga kaibigan, oras na para gawin ko ang isang bagay, napaka, napakahalagang bagay na kapag hindi ko ginawa araw-araw, talagang hindi ako mapakali. Ito ay ang pag-inom ng Ovisure Gold na soya milk para sa kasukasuan. So, kailangan lang natin ng one hundred to two hundred milliliters uh, lukewarm water. And if I say lukewarm, dapat mga forty to fifty degrees Celsius lamang yung temperature niya. And then, uh, maglagay tayo ng three scoops of milk. three scoops lang siya. That's one, two, three. And of course, kailangan natin siyang timplahin ng mabuti. Stir. Kailangan niyo siyang haluin ng mabuti kasi marami siyang nuts. And make sure na lahat ng gatas is nahalo siya. Okay. Wow. Marami talaga siyang nuts na ano. Okay, so ang bango talaga nito at ang mga butil ay talagang nagbibigay ng napakagaan na pakiramdam. Kaya naman lagi kong gustong magtimpla ng isang baso araw-araw. Katamtaman lamang ang tamis nito at hindi siya nakakasakit sa lalamunan. Napakadaling inumin at hindi nakakasuya, hindi tulad ng ibang mga gatas na nasubukan ko na. Ang lasa nito ay talagang kakaiba, kaaya-aya at palaging inaasahan ko ang pagkakataon na matikman ito araw-araw. Ang gatas na ito ay hindi lamang masarap, kundi nakakatulong pa sa akin na alagaan ang aking kasukasuan sa natural at epektibong paraan. Talaga namang napakagandang malaman at magamit ang Ovisure Gold na soya milk para sa kasukasuan. Tuwing pumapasok ako sa klase, kailangan kong tumayo at magturo buong umaga. Lumipat sa iba't ibang klase at minsan ay sumasali pa sa mga aktibidad ng paaralan tulad ng P E at mga ensayo para sa, sa mga piyesta o events ng eskwelahan. Ang mga ito ay nagpapalala sa pananakit ng aking likod. Hindi lang doon natatapos ang sakit. Kapag umuupo ako ng matagal para mag-check ng mga papel o maghanda ng mga lesson plan sa gabi, nararamdaman ko na parang may mabigat na puwersa sa aking likod na nagpapahirap sa akin na maging komportable.
May mga pagkakataon din na kahit simpleng yumuko para buhatin ang mga anak ko, nararamdaman ko ang sakit na umaabot sa aking gulugod. Dahil dito, nag-alala ako at nagtanong sa sarili ko kung hanggang kailan ko pa kaya kaya ang pagtuturo kung hindi ko maaayos ang aking mga kasukasuan. Pagkatapos ng maraming pagsasaliksik at pagsubok ng iba't ibang solusyon, natagpuan ko ang Ovisure Gold, isang soya milk na espesyal para sa kasukasuan. Uh, meron siyang F D A certification sa Pilipinas, kaya tiwala naman akong gamitin ito. Pagkatapos kong gamitin ang Ovisure Gold ng regular sa loob ng dalawang linggo, ang pananakit ng aking kasukasuan ay bumuti ng uh, mabuti, malaki, at pagkatapos ng higit na isang buwan, mas madali na akong makagalaw. At ang aking degenerative spine disease ay talagang bumuti naman. Unti-unting nabawasan ang sakit at mas madali na akong makakilos nang hindi nakakaranas ng pananakit. Hindi na namamaga at namumula ang mga kasukasuan ko at hindi na rin ito nagiging mainit at mapula tulad ng dati. Mas madali na akong makatulog sa gabi nang hindi binabagabag ng sakit. Ginagamit ko ito araw-araw at pagkatapos ng tatlong buwan, nakabalik na ako sa aking paboritong sayaw, naaalagaan ko na ulit ang aking pamilya at nagagawa na ang mga bagay na hindi ko inaasahan dahil sa sakit. Bukod dito, napansin ko na ang kabuuang kalusugan ko ay bumuti na rin. Mas madali na akong makakilos, hindi na ako madaling mapagod at mas maganda na ang buhay ko. Ang Ovisure Gold ay talagang nagdala ng bagong buhay sa akin at tinutulungan akong malampasan ang mga hirap na dulot ng aking degenerative spine disease. Kung kayo po ay nakakaranas ng pananakit dahil sa gout o iba pang mga problema sa kasukasuan, iminumungkahi ko po sa inyo na subukan ang Ovisure Gold na soya milk para sa kasukasuan. Ito ay isang dekalidad na produkto, gawa siya sa natural na mga sangkap, ligtas para sa kalusugan at walang side effects. Sana makatulong ang aking karanasan sa mga nakakaranas ng kaparehong problema at naghahanap ng epektibong solusyon. Talagang nagpapasalamat ako sa Ovisure Gold ng husto. Tuwing pumapasok ako sa klase, kailangan kong tumayo at magturo buong umaga, lumipat sa iba't ibang klase at minsan ay sumasali pa sa mga aktibidad ng paaralan tulad ng P E, mga ensayo para sa mga piyesta o events ng eskwelahan. Ang mga ito ay nagpapalala sa pananakit ng aking likod at hindi lang doon natatapos ang sakit. Kapag umuupo ako or nang matagal para mag-check ng mga papel o maghanda ng mga lesson plans sa gabi, nararamdaman ko na parang may mabigat na puwersa sa aking likod na nagpapahirap sa akin.
upang maging komportable. Ang mga ito ay nagpapalala sa pananakit ng aking likod at hindi lang doon natatapos ang sakit. Kapag umuupo ako ng matagal para mag-check ng mga papel o maghanda ng mga lesson plan sa gabi, nararamdaman ko na parang may mabigat na puwersa sa aking likod. Nagpapahirap sa akin na maging komportable. May mga pagkakataon din na kahit simpleng yumuko para buhatin ang mga anak ko, nararamdaman ko na ang sakit at umaabot pa ito sa aking gulugod. Dahil dito, nag-alala ako at nagtanong sa sarili ko kung hanggang kaya kailan ko pa kaya ang pagtuturo kung hindi ko maaayos ang aking mga kasukasuan. So pagkatapos ng maraming pagsasaliksik at pagsubok ng iba't ibang mga solusyon, natagpuan ko ang Ovisure Gold, isang soya milk na espesyal para sa kasukasuan. Meron itong F D A certification sa Pilipinas, kaya tiwala akong gamitin ito. Pagkatapos kong gamitin ang Ovisure Gold ng regular sa loob ng dalawang linggo, ang pananakit ng kasukasuan ko ay bumuti. Napakalaki ng ikin- ikinabuti niya at pagkatapos ng higit ng isang buwan, mas madali na akong makagalaw. At ang aking degenerative spine disease ay talagang bumuti. Unti-unti ding nabawasan ang sakit at mas madali na akong makakilos nang hindi nakakaranas ng sobrang pananakit. Hindi na namamaga at namumula ang aking mga kasukasuan. Hindi rin ito naging mainit at mapula tulad ng dati. Mas madali na akong makatulog sa gabi nang hindi binabagabag ng sakit na ito. Ginagamit ko ito araw-araw at pagkatapos ng tatlong buwan, nakabalik na ako sa aking paboritong sayaw. Naaalagaan ko ng mabuti ang aking pamilya at nagagawa na ang mga bagay na hindi ko inaasahan na magagawa ko. Bukod dito, napansin ko na ang aking kalusugan ay sobrang bumuti at mas madali na akong makakilos. Hindi na ako madaling mapagod at mas maganda na ang buhay ko. Ang Ovisure Gold ay talagang nagdala ng bagong buhay para sa akin. Tinutulungan niya ako para malampasan ang mga hirap na nadanas ko dahil sa degenerative spine disease. Kung kayo po ay nakakaranas ng pananakit dahil sa gout o ibang mga problema sa kasukasuan, iminumungkahi ko po na subukan ninyo ang Ovisure Gold na soya milk para sa kasukasuan niyo. Ito ay isang dekalidad na produkto at gawa po sa natural na mga sangkap. Ligtas para sa kalusugan at walang side effects. Sana makatulong ang aking karanasan sa mga nakakaranas ng kaparehong problema at naghahanap ng epektibong solusyon. Kaya naman, talagang nagpapasalamat ako sa Ovisure Gold ng husto.